Hi guys! Meron ako ditong tirang pandesal. Samahan niyo akong lutuin natin to. Hindi pa naman to expired guys, kaso nga bahaw na. Kaya gawin na lang natin tong pudding kaysa naman sa matapon. So ayan, dudurugin nga natin yan gamit ang food processor. Maganda yung ginagamitan ng food processor para maganda yung pagkakadurog niya guys. O kaya kung wala naman kayong food processor, pwede nyo naman yan ibabad na sa gatas, diretso na, wala nang food processor na gamit. Kasi pag nababad na yan, lalambot na yan guys, para na lang din yan na pino natin. Kaya naman natin ginagamitan ng food processor para maging mapino. So ayan nga, ginamitan ko siya ng isang iba para hindi masyado matamis at saka isang condensed milk. Dahil marami nga yung aming tirang pandesal guys, so malalaking gatas ang ginamit ko. Pero kung kaunti lang naman na tinapay yung tira nyo, kaunti lang din naman yung gagamitin yung gatas dyan. Pwede nyong hatiin yan o kaya yung maliit lang ang gamitin nyo. At nilagyan nga natin yan ng dalawang large na itlog para pampadagdag sarap din. At nilagyan ko pa rin siya ng one tablespoon na margarine yan guys. O kaya pwede rin two tablespoon na margarine ang ilagay nyo o kaya butter. Pwede rin wala guys, pero kung may available lang din naman kayo, lagyan nyo na para lalong mas masarap. At lagyan nyo pa yan guys dyan ng vanilla. Nakalimutan ko kasing nalagyan. Hindi ko nalagyan guys, hindi ko na videohan. At nilagyan ko pa nga yan ng one tablespoon na baking powder guys, yung ating dinurog na tinapay para medyo maalsa ng konti, hindi ganun katigas. At ayan, paghalu-haluin na nga natin yan. At haluin natin mabuti guys hanggang sa maging well combined siya. Dapat wala yung mga lumps at saka dapat talaga pantay yung pagkakahalo niya kasi madaling mag-absorb yan guys. Syempre, yung tinapay hindi naman yan yung flour. Tinapay talaga yan, parang crab, crumbs na lang yan. Kaya kailangan talaga natin haluin ng mabuti yan para pantay ang distribution ng ating liquid. Para pantay din yung sarap. At ganyan, okay na nga yan. Pantay na yung aking pagkaka-mix dyan. So, ilalagay na natin yan sa baking pan. Pero yung baking pan ko guys, nilagyan ko yan ng parchment paper sa ilalim para hindi didikit. At inisprayhan ko rin yan ng oil, yung paligid, kasi para guys, hindi siya didikit. Pero kung okay lang naman din sa inyo, hindi kayo mag-spray ng oil. Yung gilid niya, pwede nyo rin siya lagyan ng parchment paper. O kaya kung ayaw nyo naman ng may parchment paper, yung gilid, tatanggalin nyo na lang yan mamaya pag naluto na sa pamamagitan ng sliced bread guys. Kasi natatanggal din naman bago nyo itaob. At pagkatapos ko nga niyan guys, i-steam ko na yan. Pwede nyo rin naman yan i-oven. Kung may oven kayo, i-oven nyo na lang yan. At ang oras ng oven nyo guys, depende sa kapal ng inyong butter. So ako i-steam ko lang yan guys. So dahil steam lang yan, lagyan natin ang ibabaw ng aluminum foil para yung tubig hindi dyan babagsak sa ating butter.
At in-steam ko nga lang yan ng thirty minutes, pero kung i-oven nyo yan, i-check nyo rin yan ng toothpick check. Pag wala nang dikit, ibig sabihin luto na yon. So ayan, after thirty minutes, luto na nga siya. Palamig-lamigin lang muna natin ng konti bago natin i-slice. Ayan, enjoy!